Nakakuha ng mahigit 2,000 piso ang mga tulisan. Iniwang sugatan ang relihiyoso at dalawang utusan. Nagtanggol sa abot ang makakaya ang kura. Sa likod ng isang silya, nadurog ang kanyang mga kamay.
Hintay, hintay. 40 o 50 tulisan ng buong Kastila. Mga revolver, bolo, eskopeta, pistola. Nakapag-eskriminang tila leon, silya. Mga salubsob, nasugatang malubha. 10,000 pesos.
Ako'y nasugatan, Ben Zayb. May munting sugat sa kamay at isang bukol sa ulo na bumagsak pati haya. May tatlong magnanakaw ng bulo at 5 piso rin ang ninakaw.
Hindi maaari! Huwag kayo magsalita lang! Hindi nyo alam ang inyong sinasabi!
Bakit? Akala mo hindi ko malalaman? Punyemas!
Huwag sana kayong tonto. Mas marami dapat ang magnanakaw.
Tao ka, Ben Zayb. Talagang dedetinta ka.
Ano tila abala ka sa ginagawa mo dyan, Don Custodio? Ano nga ba iyan?
Isang panukala tungkol sa laherong Amerikano. Halika't may ibubulong ako sa iyo.
Totoo ba iyan? At saan siya matatagpuan kung ganoon?
Hindi ko muna maaaring sabihin sa iyo yan, sapagkat maaari tayo ay masangkot sa gulo, kaya itikom mo ang bibig mo.
Masusunod po, Ginoo. Pasok!
Alam niyo ba kung sino ang naglagay sa mga pulbura?
Ang mga prayle kaya?
Ang sinong si Quiroga kaya?
Isang mag-aral?
Si Macaraig kaya?
Ang aleharo si Simon.
Si Simon?
Ngunit, meron ba si Simon sa handaan kagabi?
Naroon siya. Ngunit naalala ko ngayon, umalis siya sa bahay noong maghahaponan na kami. Umalis upang kunin ang kanyang regalong pangkasal.
Ngunit, hindi ba't kaibigan siya ng general? Hindi ba't kasosyo siya ni Don Timoteo?
Oo, nakipagsulo siya upang manggulo at patayin lahat ng Espanyol.
Oo, naunawaan ko na ngayon.
Ang alin?
Ayaw ninyo kasing maniwala kay Tia Tentay. Si Simon ay diablo at nabili niya ang mga kaluluwa ng lahat ng Espanyol. Sinasabi ito ni Tia Tentay.
Naglaho si Simon at hindi nag-iwan ng anumang bakas. Hinahanap siya ng mga gwardiya sibil.
Dapat nilang hanapin ang demonyo.
Kaya kagabi?
Kagabi, na naghahalo ng pag-uusisa at panibugho?
Kagabi, habang naghahaponan kami, nagkagulo. Namatay ang ilaw sa komedor ng general. Sabi nila, isang dikit na kilala ang nagnanakaw sa lamparang iniregalo ni Simon.
Isang magnanakaw? Isang itim na kamay? Hindi ba nahuli?
Tumalon sa ilog, walang nakakita, sabi ng ilan. Chino raw, Kastila raw, o kaya raw ay Indio.
May paniniwala sa pamamagitan ng lamparang iyon ang pagsabog ng lahat.
Sayang! Napakasama ng ginawa ng magnanakaw. Namatay sana ang lahat. Isagani, ano tila ika'y walang imig kanina?
Wala, wala. Naisip ko lamang na masama ang kumuha ng pag-aari ng iba. Kung alam lamang ng magnanakaw ang punot dulo ng lahat at nabigyan ng paglilini, makatitiyak hindi niya gagawin ang kanyang ginawa. At kahit ano ang mangyari, hindi ko na naising malagay sa kanyang katayuan. Maraming salamat sa pag-imbita, mga orenda. Kinagagalak ko ang pagdalo rito, kaya ako'y mamamaalam na.
Sugod tayo! Lalaban tayo!
Dapa! Ang sakit! Ang sakit! No, papalag pa kayo!
Maawa ka sa kanila. Katulad natin sila.
Parehas naman tayong kayumanggi ang balat. Parehas din naman tayong pinagsimulan. Ngunit bakit kayo ganito?
Manahimik ka! Ha! Talagang bago ka pa nga sa trabahong ito ng pagiging berdugo na kailangang lumatigo, pumatay at maglibing sa sino mang nag-aalsa sa pamahalaang ating sinumpaan.
Oo, tama ka. Sa pamahalaan at sinumpaan, pero sinumpaan sa ngalan ng katarungan.
Pilipino ka nga pala at Pilipino nga rin pala ako. Pero kailangan maging marahas din tayo. Ngunit kung lalambot-lambot ang mga sundalo, tiyak na mag-aalsa ang lahat ng tao. Trabaho lang natin ito. Isantabi mo ang iyong awa. May dapat magparusa at may dapat ding parusahan. Kanya-kanyang papel lang ang ating ginagampanan.
Dumapa kayo! Dumapa kayo!
Humanda kayo sa labanan, naisahan tayo. Pasabugin ang utak ng demonyo!
Ikaw, huwag kang tumayo-tayo. Bilisan mo!
Lolo! Lolo! Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako.
Padre! Padre! Anong nangyari, Simon? Halika dito. May kaka. Anong nangyari sa kanya? Napano siya? Sino ang gumawa nito sa kanya? Simon! Simon! Bakit ka uminom ng lason, Simon? Hahanap ako ng lunas. Maghintay ka.
Padre, huwag na kayong mag-aksaya ng panahon. Mamamatay akong dala ang aking lihim. Wala na ito, Padre. Mawawala din ang lahat pagkaraan ng ilang sandali. Anumang oras ay tatalab na ang lason sa aking katawan.
Diyos ko!
Huwag kayong matakot. Lumalalim na ang gabi. Nais kong ilahad sa inyo ang aking lihim. Maaari mo bang sabihin sa akin kung totoong may Diyos?
Kahit saan tayo nagtungo, nariyan ang Diyos.
Padre, ayokong mamatay na may dalang kasamaan. Ako si Crisostomo Ibarra, na malaon ng ipinagpalagay na patay. Noong araw pagkatapos kong mag-aral sa Europa, umuwi ako rito upang pakasalan ng babaeng iniibig kong si Maria Clara. Ngunit ito'y hindi natupad.
Patawarin ka ng Diyos mo. Alam niyang hindi mo ginusto ang lahat, na ikaw ay nasilaw lamang ng galit at paghiganti. Kagustuhan niya lahat ng nangyari. Hindi nagtagumpay iyong plano ng dahil sa kanya, sapagkat alam niyang hindi ito tama. Igalang natin ang kanyang kapasyahan.
Palagay niyo po ba ay Diyos ang nagkaloob ng lahat ng ito?
Walang makapagsasabi ng iniisip ng Diyos. Ngunit kalian man ay hindi siya naghangad ng masama para sa atin.
Kung gayon, Padre, bakit hindi niya ako tinulungan?
Sapagkat mali ang iyong pamamaraan, pag-ibig lang ang nakakagawa ng dakila.
Kung gayon, Padre, bakit ako ang pinaparusahan at hindi ang mga masasamang namamahala na walang dulot kundi kasamaan?
Diyos ko po, Simon!
Malibing ka nawa sa kailaliman ng dagat. Ngunit kakailanganin ka ng tao para sa isang marangal na hangarin. Ipahintulot ka ng Diyos na matuklasan ka sa sinapupunan ng alon. Pansamantala, diyan ka muna. Hindi makakabaluktot ng katwiran, hindi mauudyok ng kasakiman.